So, iba yung plano natin guys. Hindi na kami pupunta sa sa Waltermart. So, pupunta tayo sa sa S M. Kaya hindi ko na ito dadalhin kasi look at this, nahanap ko. Nahanap ko yung aking dating mga mga talk, kaya, um, pangalan, mga mga pop um, tickets ko. Kaya sa S M kami maglalaro ng pinsan ko. So, kahit seventy pesos lang nilaro namin, madami na makukuha namin kasi I think four hundred to kasi dalawang lalagyan na ganito. So, mm-hmm. Ano pa pala dito? Ipit lang natin dyan. Favorite game ng pinsan ko doon yung balls, yung pearl, pearl. Ang pupush mo yung pearl para makakuha ka ng mga madaming madami. Eh, eh, favorite niya yun, eh, natatalo siya palagi. Ako nanalaro. So, pag, pag uwi namin, papakita ko sa inyo kung ano ang nakuha namin sa sa S M. So, that's all. Bye-bye. See you later.